Kinumpirma ng pamunuan ng Pangasinan Police Provincial Office ang pagsasailalim sa tatlong barangay sa buong lalawigan ng Pangasinan bilang areas of concern kaugnay sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan election sa susunod na buwan ng Oktubre. Ayon kay PNP Pangasinan Provincial Director Colonel Jeff Pangid, base sa kanilang masusing balidasyon, tatlo na lamang sa apat na unang barangay na kanilang tinututukan ang nasa areas of concern ngayon sa Pangasinan. Ang nasabing mga barangay ay mula sa mga bayan ng Burgos, Mangatarem at bayan ng San Quintin. Kabilang sa kinukonsiderang dahilan kung bakit sila naisama sa areas of concern ay sa mga naitalang karahasan sa nasabing mga barangay noong 2018 elections at intense political rivalry. Samantala, posible naman na magbago ang estado nito sa pagpapatuloy na din ng kanilang mga monitoring hanggang sa maganap ang eleksyon. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalaon, Tatak RMN.